Grabe, mga kawaray, nakakakaba. Niisip ko na lang tuloy kung magpapahatid na lang tayo dito sa taas. Sunduin tayo para mag-drive pa uwi. Ayop na yan.
Kinabahan.
Ang dulas. Ah, magandang hapon. So ito yung unang araw na ilalabas natin si Padayon nang tayo yung driver. Ilalabas natin sa highway. So first time natin tong gagawin. Wala tayong ibang kasama kasi nakakuha na tayo ng lisensya na pang four wheels. So ito, itong parang na to, ito yung parang pinaka comfort zone natin, ano. So kailangan natin lumabas dyan. Yung lalabasan natin, yun na yung pinaka pagsubok natin, ano, para mag-grow tayo, para mas matuto tayo sa pagdadrive ng four wheels. Kasi kapag dito lang tayo sa parang, pwede naman, yun nga lang, hanggang dito lang tayo, hindi tayo makakalayo. Pero kung susubukan natin lumabas ng highway at mag-drive doon, mas mararanasan natin at matututo tayo mag-drive na sa labas sa may highway. So marami tayong makakasalamuhang iba-ibang sasakyan, malalaki, may maliliit, may mga tao na makakasalubong tayo. So yun yung dapat nating ingatan. Medyo kinakabahan tayo kasi yung instructor ko malupit. Wala kang <laughs> lisensya. Ang gagawin lang natin, lalabas tayo ng highway, pupunta tayo sa may bypass. Kasi masanay tayo na uh, nagda-drive tayo ng uh, may mga nakakasalubong sasakyan. <laughs> Tapos ganun. Clutch. Dami sasakyan, mami. Video mo, video.
Ay, naka, naka-on ba to? Yes naman. <laughs> Okay. Nasubok ka agad sa traffic. Daan ka dito?
Pasubo ka agad. Oo. Woo!
Ang sharp ng liko mo doon ah.
Mag-celebrate na, sa bypass na tayo. Woo! Bypass na mga kawaray. Pero isa ito sa pinakamahirap din, yung palusot. Sabi nila, ito daw yung uh, isa sa pinakamahirap bukod sa paahon, yung palusot. Dahan-dahan lang tayo. Grabe, mga kawaray, nakakakaba. Niisip ko na lang tuloy Kung magpapahatid na lang tayo dito sa taas, sunduin tayo para mag-drive pa uwi. Ayop na yan. Pero yun nga, mga kawaray, isa talaga sa mga kailangan natin gawin dito, eh, yung kailangan natin masubukan na makalabas sa uh, sa parang na yun. Kasi hanggang doon lang kasi yung kaya natin eh. Kaya hindi tayo nakakalabas. Kaya nakakaramdam tayo ng takot at kaba. Kasi nga, hindi pa natin nararanasan na lumabas ng highway. Palagi tayo nasa may parang. <sighs> Oh my goodness, mga kawaray. Nasa bypass na tayo! Oh my God! Nadala natin yung sasakyan dito. Nang tayo. <laughs> Grabe yung kaba mga kawaray kanina. So dinadrive ko, eh halos hindi ako makapag-video. Ah, hindi ko ma-on kasi ayoko magsalita kasi masyado, masyado na ako nagiging seryoso sa daan. Kasi ang dami nating sasakyan na nakakasalubong na alam mo yung sobrang importante, sobrang halaga nung segundo na yun na kailangan talaga nakafocus ka dun sa harapan mo, sa gilid mo. Lahat kailangan mong pagmasdan. Parang nagmamotor ka rin. Ang pinagkaiba lang din kasi dito, talaga four wheels na yung dinadala natin. So kailangan mas alerto tayo, lalong-lalo na hindi pa natin ganun kagamay si Padayon. Eh talagang kailangan nating mag-focus sa daan ano. Pero so far mga kawaray, uh, goods naman, napakaganda naman ng resulta mula Gulod hanggang dito. So ayun yung kapatid ko, si Jonathan. So nandito tayo sa may kahabaan ng bypass kasi ito dito praktisan pa ng mga sasakyan kasi wala pang masyadong dumadaan na sasakyan. Kung mapapansin ninyo yung mga sasakyan na dumadaan dyan, ayan, yung mga sasakyan na yan, tapos yung nandun yung sasakyan na yan, yan ay mga nagpa-practice, mga nag-aaral, mga tinuturuan mag-drive.